Memorize mo yan, yung place kung saan kayo magsisend. Madali lang yon. Turuan na lang kayo dun kung ano yung gagawin. Like, if isi-shot na nandun kayo sa bus station, pwede na. Nagsasalita, of course, kung anong linya mo dyan nung nasa bus station.
Ay, nagkurog akong tuhod ani mo.
Nung nasa terminal kayo, kasama niyo yung anak mo dyan, na si Ami. Yan, pwede lang yan, pwede nang unahin yan. Hindi yan sunod-sunod na isushoot. Tapos pag sa park na, tayong dalawa, tatlo na tayo nila Tommy.
Ay! Agoy, huwag na yun. Nabuang na nira na. Agay, Ginoo ko.
Ano naman tayo?
Agay.
Aso ako.
Agay. Ayun, ton palabi. Ay, mabuang na ko.
Puppy ako.
Kailan?
Ako.
Kagabi?
Oo, I like puppy, di ba?
Mm. Cute ka naman kasi. Cute ka naman talaga eh.
Puppy ako para sa'yo. Paano sasabihin, I'm your puppy?
Ako.
Hindi, cute. Hindi yan.
Buang na ka, Lord. Diyos ko.
Roger! Tatay Roger! Paano sasabihin, I'm your puppy?
Ako yung aso mo.
Ako yung aso mo.
Nakakakiliti!
Nakakikiliti o nakakakilig?
Kasi ako yung nakikiliti kaya ako dito.
Please, balot.
Hindi na dyan. Next na. Next na tayo. Tapos na dyan. Sorry. Sorry na. Ano ba? Ito dito.